Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikalimamput isang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya na aking binili sa lungsod ng Taguig noong ikatatlumpu ng Abril hanggang ikatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa kabuuang halaga ng isandaan at limampung piso. Bago muna ito, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang paoksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Sa aking binili noong ikatatlumpu ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa halagang isandaan at limampung piso, Estados Unidos, makikita sa harapan ng isa sa mga dating pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't siyam, mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, Gusaling Monticello, ang denominasyon ay limang sentimo o nickel. Pangalawang barya, Thomas Jefferson muli. Taong dalawang libo't isa naman, mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Sa likuran, Monticello, limang sentimo, Estados Unidos. Pangatlong barya, Estados Unidos muli. Makikita naman sa harapan ng kauna-unahang pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't lima. Sa likuran, ibon, isang kapat na dolyar. Pang-apat, George Washington sa harapan, labing siyam walumpu't lima, mayroong markang D, gawa sa Denver. Isang ibon, isang kapat na dolyar. Dito naman tatlong taong pasulong, labing siyam walumpu't walo, mayroong markang D, gawa sa Denver. Ibon sa likuran, isang kapat na dolyar. Sampung taon at tayo ay nasa labing siyam siyamnapu't walo na. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Ibon, isang kapat na dolyar. Ang ikapitong barya naman natin ay galing ng Bagong Silandia, isang bansa sa Pasipiko. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang kiwi na mayroong nakapalibot na apat na dahon sa kanya. Ito ay mayroong denominasyong isang dolyar. Ang ikawalong barya naman natin ay galing ng Bahrain. Makikita sa harapan ng sagisag ng Bahrain. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't pito o Hijri labing apat dalawampu't walo.
Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito na mayroong denominasyong isang daang fils. Sa isa pang bansa sa gitnang silangan, Saudi Arabia. Tatlong pirasong limampung halala, makikita sa harapan ang sagisag ng Saudi Arabia. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing-anim o Hijri labing apat at tatlumput walo. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Arabe at Ingles. Ito ang limampung halala. At patungo naman ng Timog Silangang Asya, Singapore. Makikita sa harapan ng sagisag ng Singapore. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing pito at ang nakasulat na Singapore sa mga wikang Ingles, Malayo, Tamil at Intsik. Sa likuran, makikita naman natin ang isang Merlion, isa sa mga sikat na figura ng Singapore na itinayo noong taong dalawang libo't dalawa. Ito ang isang dolyar. At dito naman tayo sa mga nakuha ko noong ikatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, pawang mga baryang Europeo. At ang una rito, Alemanya. Makikita sa harapan ng sanga ng oak, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't siyam. Mayroong markang G, gawa sa Karlsruhe. Sa likuran, makikita naman natin ang isang globong nakaharap ang Europa at Afrika. Isang sentimo de euro ang denominasyon nito. Sa dakong hilaga ng Europa, Belhika, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng isang babaeng ito. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam limampu't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang mga dahon na mayroong korona sa itaas. Isang prangko ang denominasyon nito at ang nakasulat na Belhika ay nasa wikang Pranses. At ang pinakahuli nito, Hungaria, makikita sa harapan ng isang uri ng bulaklak na ito. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang payak na disenyo nito na mayroong denominasyong dalawampung forint. B P ang marka ng paggawa nito, gawa sa Budapest. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking kinuha sa lungsod ng Taguig noong ikatatlumput ng Abril at ikatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang isang dolyar ng Bagong Selandia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili roon. Magkita muli tayo sa ikalimamput dalawang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.